Itatapon na natin yung mga bottled waters natin sa basurahan mamaya. Ito yung mga may piso na sa loob. Siyempre, para lalong nakakatuwa, lagyan natin ng konting mensahe. Gaya ng mga konting message lang, pang-inspire lang sa kanila. Na yun, huwag sumuko, ganyan. Yan. Laban lang. Yan. Yan. Pangit ng sulat ko. <laughs> Yan, ito. Merry Christmas. Ayan. So, lagyan natin ng pang konting message. Ito, lagyan ko. Ayun. Ito naman, huwag magnakaw. So, mga simpleng message lang sa ating mga kababayan na basurero. Ayan. Ayan, dito, lagyan natin. Yan. Tiis lang. Kaya mo yan. Diba? So, ayan. Tapon na natin sila para ma-pick up ng mga nagre-recycle ng mga tubig. No? Iiwanan natin dun sa basurahan. Para may ngiti naman sa mga nangongolekta ng basura. No? Binibenta din nila kasi yan eh. And then, kumikita sila dyan. No? So, peace out.